Hi guys! Welcome back sa aking channel, Lipstick Mama Vlog. Matagal-tagal akong hindi nakapag-vlog kasi gawa ng ano, yung aking mobile phone, nasira siya. Tapos nung time na nasira siya, nabili ko kasi yun siya sa Hong Kong. Oo. Tapos pagdating dito, nagkaroon yung ano niya, yung kanyang screen. Pakita ko sa inyo ha. Pakita ko sa inyo, wait lang. So, ito yung screen niya. Ayan. Yan siya. Ayan, ayan. Ayan. So, nakita niya yan siya, may itim sa gitna. So, parang ang problema niya is LCD. Ngayon, nung time naman na ipinaayos ko siya dito, ano siya guys, Sony Xperia XA, Z, X, XA2. Oo. Tapos, nung ipinaayos ko na to siya, sorry may dumadaan. Ipinaayos ko na siya sa ano, sa, tawag nito, sa syempre, mobile repair, di ba? Diyos ko, wala mang, hindi man nila maayos kay ang tawag nito, ang unit, I mean, itong, pakita ko sa inyo ha. Ayan, ayan siya. Ayan, may itim. So, naging dalawa to siya na itim. Dalawa, dito yung isa. Oo, sa tabi. Tapos, nawala. Tapos, nag-start siya nung time na nag-video ako. Tapos, nilagay ko siya sa, ano, sa kilid ng kalsada na sobrang init. Sobrang init ng time na yun eh. Tapos, nag-start lang siya ng parang isang patak ng asin. Oo, tapos, palaki na siya ng palaki. Oo. So, dinala ko siya dun. Ngayon, pag-check nila dun is ano na, yung, tawag nito, yung battery niya is na ano na pala, na expired, lumubo na siya. Kasi nag-ano siya guys, eh, para siyang tumaba yung likod. Tumaba yung likod, tapos na ano tong gilid, kumbaga umangat. Umangat yung pinaka-cover niya. So, 2 months akong walang ano, walang online, gawa ng ang account ko sa YouTube, ang aking Gmail, naka-attach dyan sa cellphone na yan. Kasi nabili ko siya sa Hong Kong. So, Hong Kong siya lahat. Kumbaga, kung gagamit man akong ibang ano, kung mag-sign in man ako, mag-login man ako doon sa ibang mobile phone, kailangan kong i-confirm. Oo, i-confirm ko muna siya sa Xperia. Oo, sa Xperia ng cellphone. Dahil Naka-attach siya dyan lahat eh. Lumilingon ako kasi tulog pa si baby. So, hirap na hirap ako kasi mag-sign in man ako sa cellphone ng mister ko, hindi ako maka-sign in. Tapos, number ko, Hong Kong pa rin. Nalito ako. Tapos, ang mga password ko, ang pin, magpadala silang number sa Hong Kong. So, kailangan kong magbago ng ano, kailangan kong magbago ng number na gawin ko siya sa Pilipinas. Kailangan kong baguhin yung, i-edit ko na naman yung, ang tawag nito, itong aking Gmail account. Ang problema naman is, nakalimutan ko naman yung password. Diyos ko. Doon ako na ano, naasar talaga ako, <laughs> guys. Diyos ko. Tapos, buti na lang is na ano ko siya, nagawan ko siya ng paraan. Kaya ito, nakabalik ako sa ano, sa account ko na to. Dahil ang ginagawa ko is, yun nga, pinaayos ko siya dahil hindi ko na siya magamit, di ba? Tapos, pinaayos ko siya. Tapos, binago ko yung aking ano, Gmail. Binago ko yung number, inedit ko siya. Tapos, kailangan meron ako recovery email, di ba? So, yun. Tapos, itong problema ko naman is yung aking Facebook account. Hindi ako maka-sign in sa ibang cellphone dahil dyan lang siya. Ang problema naman is, number ko nga is Hong Kong. Problema ko talaga. Ang hirap talaga, guys. Sayang talaga. Nanghinayang ako kasi umi-income ako doon sa Facebook. So, paano ba to? Sabi ko sa isip ko, sana nga may mayroon kayong mai-comment dyan kung anong dapat kong gawin sa aking Facebook account na ang dami-dami kong doon nakaano yung aking mga mahal sa buhay. Yung aming communication, oo, as in. Tapos, kailangan ko na naman bang magbago ulit? Diyos ko. Nakakapagod, nakailang account na ako, tapos lagi ko nakakalimutan yung password. So, yun yung aking update, everyone. So, ngayon na medyo okay na tayo, so balik na naman ako sa pag-vlog. Okay, salamat.